Andito na si Jay!
Uy, ano?
Andito na si Jay!
Jay! Kumusta? Tagal kita. Parang sila yung racer, sila yung napagod. Ano? Kumusta? Brother? Ano ka ba?
Sawadee ka!
Sawadee ka! 3, 2, 1. Let's go! Guys, grabe yung biyahe namin. Walang katapusan, di nauubos yung daan dito sa ano. Pero maganda naman yung daan, walang traffic dito sa Thailand. Ito pa lang yung first meal ko. After ko guys, kumain ng tinapay. Grabe. Ayan. Di ko alam, parang wala akong gana. Pero nung nagutom ako, bumili agad dito sa 7-Eleven yan. Binili rin natin si Kuya. Ayan, oh. Kaya lang, ayaw pa niya kumain kasi mainit daw yung food. Dalawa yung nabili kong pagkain, egg tsaka curry. Tapos bumili na rin ako ng chicha. Hindi naman ako nagchichicha, bumili ako. Kasi parang di tayo maboring sa biyahe. Sobrang haba, ayun oh. Buti na lang mabait si Kuya yung nabook natin na sasakyan dito. So, yon. So guys, nandito na tayo sa La Viva Hotel. Okay. Dito na tayo mag-stay. Yan. Hindi ko pa alam kung nasaan sila guys. But all goods in the hood. Okay. Okay. Thank you. Tara, tara, Chip. Grabe sumundo sa akin si Chip, oh. Chip, salamat sa pagsundo, ah. Thank you, ah. Grabe, oh. Motorondo yung sumundo sa akin. Grabe. Tara. Hi. Good afternoon.
Umabol mag-isa.
Siyempre. Diba?
Nagulat talaga ako bakit late ka kasi di ka nalilate eh.
<laughs> Late talaga. <laughs> Nadurog ako, Chip. Durog na durog. Jowa, ang baho ng tae mo. Kamusta? Siyempre, pagod.
Siyempre, pagod yun.
Ang baho ng tae mo.
Papagawa kita ng shake.
Hanip na tae yan.
Ah, tumawag siya kanina ba? Buti nga.
Pagod na pagod kayo ah.
Ah, Jay, kamusta ka, Jay?
Lupay-pay si Jay. Pagdating doon sa baba.
Kamusta ka, Jay?
Pagod, pagod na pagod kayo ah.
Siyempre naman, Jay, wala pa kayo tulog.
Hindi, grabe talaga. Grabe yung biyahe. Kamusta ang biyahe? Eh, durog.
Wala eh.
Ganun talaga eh. Importante, nagkita-kita tayo. Di ba? Bukas na lang totoong laban talaga.
Tulog ka na.
Pagod tayo lahat eh. Di ba? Importante, sumunod.
Proud na ako sa'yo, Jay. Dati, di ka, naliligaw ka dati naliligaw sa Manila to.
Oo, yun, yun. Ayan, ayun yung isip ko.
Hindi, pag ano to, pag na ano sa likod ko, hindi ko pwedeng pabayaan to kasi pag nawala to sa likod ko dati, papunta
Oh. Oo.
<laughs>
ng Manila, naliligaw, hindi na alam, tawag ng tawag.
Sigurado ligaw.
Ngayon.
Ngayon, nakakapag-Thailand na mag-isa.
Ngayon, oh. Grabe, proud na proud ako sa'yo, Jay.
Proud na ako sa'yo, Jay.
<laughs>
Ang galing na niya.
Wala.
<laughs>
Nagbaylan ng 6 hours yan, ha? Baylan yun. Hindi naligaw. Tapos iba pa lengguwahe.
Kasi wala namang ano doon, sumakay lang ng ano.
Ano?
Anong mahirap doon, sumakay lang.
Kahit na, pero ibang bansa to eh.
<laughs>
Ang husay, ang husay.
Pangiyak-iyak kapag naliligaw ka ng Manila tapos ngayon ano ka na. Kaya proud na proud kami sa'yo, Jay.
Humble.
Parang di yun yung sinabi mo.
Boss, nakasunod ako, boss. Oy! Asian Pacboy! Hey, Asian Pacboy! I'm here, boss. Hey, nakasunod, boss. Hi! Ano na? Ba't parang pagod na pagod naman kayo? Jay! Ano? Kamusta? Brother? Ano ka ba? Sawadee ka! Sawadee ka!
Pum pam pum pum pum.
Hindi pwede! Hindi pwede, di ba? Hey, brother! Ano, kamusta? Kamusta? Hey! Ano? Kompleto na tayo.
Hindi ba? Wala ba? Si Hammerman.
Sama naman, sama naman.
Ayun, Hammerman!
Ano?
<laughs> Andito na si Jay!
Uy! Ano?
Andito na si Jay!
Jay! Kamusta? Tagal kita na. Kaya kay Jawo, nakamulag tayo kay Jawo. Nakakaya tayo. Nakakadiri. Ano?
Tailan to?
Kamusta? Ay!
Tulog sila.
Parang kayo yung kumarera. <laughs> Parang sila yung racer. Sila yung napagod. Grabe, tululaway na boss, oh.
Oo.
Grabe, maganda pagod sila.
Tulog yan.
Sobra yung tulog nila talaga.
Kala mo talaga, kala mo kakagising lang.
Parang racer talaga. Ayaw mo na matulog, ayaw mo muna. Ayaw mo muna sila matulog, ayaw.
Kakagising lang talaga eh.
Hindi, kailangan ng ano, kasi lalabas na, gabi na eh.
Ayaw mo na. Ayaw mo na. No? Latag lahat yung katawan eh. Kala mo siya yung racer, no? Sige, patulogin mo. Ayaw mo na sila matulog. Makapagod yung mga yan. O pala, papalit lang ako ha. Papahinga na lang ako.
Oy! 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 Oy!
Oh, wait!
Sandali, sandali, sandali.
Wait, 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 wait.
Hindi ka pa official. Ito, ano ka ba?
Suotin mo yan!
Kailangan mo suotin yan.
Ay, pusa, di pwede nga wala ako nito. O, wala, nakalimutan ko to.
Andiyan tayo sa Thailand eh.
Eh kasi wala ka sa airport na eh.
Philippines represent!
Yes!
Teka lang, transition.
Ah?
Ah?
Siyempre, ibu-ambassador tayo eh.
Oo.
Ah.
Kailangan.
Oo,
Mabilis yan!
Maganda.
mabilis yan, tama.
Mabilis ah.
Para, wait lang. Kailangan
Oo.
Ayan.
uniform to. Okay?
Okay.
Ipahingi mo ng basbas mo.
Oh.
And 3, 2, 1.
Oh!
Ang galing!
Ang bilis nun!
Ang bilis mo mag-BS!
Woo!
Siyempre. O, paano? Game?
Let's go!
Game!
Yeah! Let's go!
Welcome, Thailand!
Sa mukha! Sa mukha!
Suka!
<laughs>